Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Sa ilalim ng Relief for Indigents and Individual in Crisis and Emergencies, nakapag-uwi ng relief boxes ang mga kababayan natin mula Maragusan, Davao de Oro. Kabilang sila sa maraming Pilipino na apektado sa magkasunod na malakas na lindol na yumanig sa Davao Region noong Oktubre. Si Maribeth Adlawan sa report.
Patuloy ang pag-alalay ng OVP Southern Mindanao Satellite Office sa mga pamilyang apektado sa magkasunod na malakas na lindol na yumanig sa Davao Region noong Oktubre. Sa ilalim ng Relief for Indigents and Individual in Crisis and Emergencies or RICE program ng tanggapan, nakapag-uwi ng food boxes ang mga apektadong residente. Kabilang narito ang mga kababayan natin sa bayan ng Maragusan sa Davao de Oro na pansamantalang naninirahan ngayon sa mga makeshift tents. Dahil sa takot at banta ng landslide, marami sa ating mga kababayan ang nagdesisyon na huwag munang umuwi sa kanilang tahanan at mamalagi muna sa mga tent. Sa kabuuan, mahigit 90 na mga pamilya ang pinaghandugan ng rice food boxes ng OVP-SMSO na naglalaman ng 5 kilong bigas at mga canned goods. Maliban pa rito ang karagdagang 10 kilo na bigas at 10 liters of water na donasyon naman ng mga katuwang ng tanggapan. Kwento sa amin ni Roden, trauma ang iniwan sa kanila ng trahedya.
Kumusta man mo atong paglinog, ma'am?
Aw, sa katong first time jud nga kuan kay kusog man jud kaayo siya, no. Nga first time jud to nako nga ingato jud siya kakusog nga kuan kay kanang daghan na may mga linog nga nangagi pero kato gyud ang pinakakusog nga dagko jud mga damages ang mga kasagaran diri among mga balay, dagko jud mga hugmak.
Ipinagpapasalamat naman ni Roden ang pag-alalay sa kanila ng tanggapan.
Karon okay naman hinuon, medyo naka-recover gamay. Pero salamat pud mi kay naa gyud mga hinabang, wa gyud nakalimot pati si VP Sara, wa gyud siya kalimot nga tagaan pud mi niya sa ginagmay lang, at least dako na kaayo ni mga tabang para sa among panginabuhi. Kuan lang, okay lang gihapon, survive lang gihapon, <laughs> hinahinay ba.
Mula dito sa Maragusan, Davao de Oro, ako si Maribeth Adlawan, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Earthquake victims mula Tarragona, Davao Oriental, patuloy na inaalalayan ng OVP Southern Mindanao Satellite Office. Yan at marami pang mga balita ang dapat abangan dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.